Baka dito sa kabila. Oo. 2.5 din. 2.5. Oh, balik ulit tayo. <laughs> Balik ulit tayo guys sa Divisoria. Ito yung ano, ito yung sitwasyon ngayon. Medyo maulan lang. Bag
Tawagan mo.
yan oh, yan ang bagong bukas. Tutok mo doon. Yung 818, yan ang bagong bukas. Ayan. Dito tayo sa kabila, dito. Ikutin natin rito. Ayan ang kabila, yung ano yan. Yung kabila. Yan, Divisoria Mall, yung kabilang yan. Rito yung mga biskwit, kakanin, pagkain. Pasalubong nga. Dito sa right side. Ayan oh. Iba-ibang klase yan.
Minsan maaga.
Alin, oh, bigat yan. Kayang-kaya ni bossing yan. Tawid tayo. Ito na ngayon yung ano, yung sitwasyon ng bagong Divisoria na clean up daw, clean up. Ayan, nakita mo, medyo, oo nga. Medyo, oo. Oo. Ayan, tawid na tayo. Astratel.
Astra. Nakita mo ba? Astratel? Ayun, dun.
Dito yun eh, dito yung bilihan ng tela.
Oh, dito yung tela, sa kabila, tatawid tayo. Iba-iba rito, iba-ibang klaseng tela rito. Eh, may natutulog pa sa ano. Ay, may ubas. Anong kano yun? Ah, oh, mamaya bili tayo ng ubas. Parang na ano na close dito sa kabila. Parang sinarado na, oh. Ayan. Baka dito sa kabila. Kita mo ba yan? Tabi-tabi. Eh, textile, ayan, oh, kita mo. Ayan, oh, textile. Tanong natin, ah, kung ano nangyari dyan. Baka dito nalipat. Lumang building na kasi ito, eh. Ah, di ba yun? Tayo. Mga tela.
Tela po.
Anong klaseng tela yun? Anong klaseng tela yun, eh? Anong klaseng tela yun?
Tilapia.
Ganyan ba yan? Ganito ba yan? Makintab?
Sequence.
Sequence?
Anong kulay?
Black meron.
Yan natin. Sequence. Ah, dito, tara.
Yes, speaking of that.
Textile.
Ito na pagka-sequence.
Gusto ko sana dagdagan mo pa ng limang ganito, boy.
Ah, ito. Ganito ba? Ganito?
Ito, sequence din. Marami tayong ano na sequence.
Ba't gusto mong ganito?
Kulay.
Ah, may black ba? Or blue?
Meron black. Ayan po yung black oh. Naka-plastic pa.
Ayan. Tingnan na.
Hindi ako makita ano ba.
60 feet. Bali, 3 feet pala. 3 feet, isang metro. Ay, may 12, 12, 36 lang, wala pa.
Wala yung medyo makapal ka. Eh, yung ano yan? Sequence din ba yan?
Opo, yan lang po.
Sequence, ganyan ang kapal. Di naman makapal ang pag makapal ang klaseng sequence yan.
Yan lang po ang kapal, hindi po masyado makapal. Oo.
Hindi, kita ko yan.
Meron kasi mga sequence velvet. Ito ano lang ito, heavy sequence lang ito.
Ano ba ako
Ito, okay, simple lang to.
Ito, ito. Ano, blue.
Anong pagka-blue? Aqua blue, royal blue.
Yung parang dark, dark blue.
Royal blue. Ito.
Eh, yun.
Dark blue.
Yun.
Ito na yun.
Gano'ng kalapad?
Ito na yun. Ito yung lapad niya, no?
Hmm.
Ako muna eh. Kaya baka pwede na to, lapad niya. Batakan mo, pwede pa yan. Batakan pa yan. Ilan na?
7. Ano, 60?
Apo, 60 lang po.
60. 60. Okay na to. 60 lang, pwede na yun.
Dadagdagan niya ng tatahiin, di ba?
O, babalagbag mo, gano'n. Ay, ubitin siya.
Sa 2 meters, 2 meters. Ay, 180.
Ito kasi na to. Kasi na to na.
Ito hirap dala 150.
Hindi mo kailangan magbalot.
Ito, dalawa. Dalawa. Kasi na to. Oh.
Meron na.
Kasi na to.
Ilan ako?
Isa lang. Tapos ang ano, 2 metro rin.
Alin po?
Ang haba niya. 2 yarda.
Dalawang yarda kunin niyo. Pasukatin mo natin yung yarda para makita niyo po yung haba.
Ah, sige, sige, sige. Kaya nga. Ayan, kasya na yan. Tingnan mo, tingnan natin, sukatin natin, tol. Ayan. Ako muna, ako muna. Ah. Sana. Eh, bata, bata.
Pwede yun. 2 yarda.
Okay, okay. Okay, tara.
Okay na po.
2 yarda. Ibang kulay, ganyan din. Anong kulay? Dito ka na bumili lahat.
2.5 kaya para pa sobra.
Hindi, sobra na nga yan eh.
Okay na yan.
Hmm. Puti, ayaw puti.
Silver.
Silver. Silver kayo.
May silver ka, kuya?
Meron po.
Ilan lang to.
Pag nilining mo to, ganito rin kalaki. Ipapatay mo pa yon.
Kaya, patay ko na lang.
1440.
Oh.
Magkano, kuya?
300. Kaya bigyan ko kayo.
Ito.
Eh, dyan yung calling card.
Kunin
2.5, kuya.
Ito yun yan.
Ito yung mga sobra-sobra yata ito. No? Oh, tira. Yung textile dyan, ba't nagsarado? Sira?
Ano sa kabila?
Oo.
Nagsara na yan dyan?
Ah, di ba nasunog?
Hindi naman.
Akala ko sunog. Ah, ginagawa.
188.
Ang kulay pa bibili mo? Dilaw. Dilaw tsaka pula.
Hindi. Gold. Ah, ano, silver.
Spandex. Sige, thank you. Spandex, tatak mo. Yan, hanap ka na dyan. Gray. Spandex.
Sabi ko, lalabas yan. Ayan. Hindi pa rin yung gusto, yung pera sa atin maplapit.
Ah, dyan.
Ayaw pa rin lumapit yung pera sa atin. Kaya sama ko ng 100.
Kaya may expanded siya. Hindi, dilaw.
Wala. Yan, yan sa mawala sila. Eh, puro spandex yan. Ano yung sa may
Oh, doon
Ah, sorry.
pasada nila yan.
tayo.
Puro paikot yan, spandex yan.
Ah, spandex.
Pahingi din ako. Hindi, parestro ka muna doon.
Di pa natawag pangalan ko ah.
Dito. Paikot to. Spandex.
Anong kulay?
Dilaw.
Ha?
Dilaw.
Dilaw. Ito.
Dilaw.
Ayan.
Maganda ba? Hindi sa ano? Hindi sa oh,
Buhay na buhay.
Yan boy. Ito. Pre.
ayan, yung dark.
Hindi yun. Maroon na lang pala. Ito yung maroon.
Apo.
Yung maroon, ganyan, ganyan kulay.
Apo, maroon.
Ito ba yung ano?
Spandex.
Magkano kaya?
80.
Di ba 75?
Marami ba?
Dahil kalahati lang.
Tsaka ano, may silver ba?
Ano? Ito. Light gray.
Gray?
Ito na lang.
Ah. Di ba magandang kulay?
Ito na nga to.
Pink.
Ah, ito. Tsaka puti, oo.
Ito tsaka pink. Pag gaganunin ko, talikuran.
Pink, ano po ang pagka-pink?
There.
Fuchsia pink o neon pink?
Ano, patinan nga ko yan.
Hindi kung
Hindi ko, ano.
Ito po. Uy. Yan po.
Pwede na lang. Ito.
parang orange. Ah, pwede rin yun, maganda rin yun. Parang Hello Kitty, no? Pag bata, di ba?
Pagbata.
Maroon, 2.5, 2.5, tapos 2, 2.5. Tama. Tapos may itim ka. Tatlong kulay lang. Puti, paano kung gusto puti?
Pagkasal nga, eh, puti.
Oo, puti.
Tig 2 and a half po.
75 na.
Ah, 7.5. Pwede.
Alin?
Ito. Tig 2 and a half.
Tatang kulay?
2 and a half nito. Tsaka ano pa po?
Pink.
Yung pink.
Tsaka may puti ba?
May silver kayo?
Ito lang po eh.
Ayun, pang.
Dark gray.
Gray yan eh.
Dark, light.
Gray lang.
Puti.
Blue?
Ano pagka-blue?
Ba, light violet, light blue. Light blue meron.
Blue meron.
Pasok po kayo dito, ma'am.
Meron ka ng ano, ba't blue pa?
Makakapili po kayo.
Yung light, if dark yan eh.
Pasok po kayo dito.
Parang pwede siyang,
Makakapili po kayo dyan.
ano, parang okay.
Ano nga? Ito muna nga na, Abdul.
Ha? 2 and a half.
2.5, 2.5.
Kuya, patingnan mo na pagtawas mo ano yan. Huwag mo
Po.
2.5.
munang guntingin niya. Tama, titignan ko muna to.
Sige po.
Saka yung Gina.
Ito pa. Sa kasal.
Ba't blue?
Pangit.
White ka talaga pagkasal. White.
Ay, ito. Ito.
Cream.
Oo.
Oh, pwede rin cream. Maganda rin tingnan yung cream.
Cream, no?
Oh, ala, maganda rin siya. Cream. 2.5, 2.5, kasya na yan. May allowance ka na nun. Sobrang tama na muna yun. Ito. Apat na kulay na eh. Ito pangit ito eh. Ito. May ano.
Nagkamali akong 300 tuloy yan.
Ito kanino to? Ilan po?
2.5 din. Ito, 2.5.
Ito mas magaan kasi dun.
Ibang ano po ito eh. Ibang
Dandik yan.
Mas okay pala ito eh.
texture.
Ah, ibang texture niya.
Mas okay ito.
Yung cream, ito, kumpara sa baling ganyan rin kagaan.
Ganito lang ba yung sa cream?
Ito, kuya, pareho.
Ay, sige, sige.
Ayan. Tig dalawa lang. 2.5, di ba?
Ito na.
Why not?
Ito pala ning, oh.
Kaya pala ganito kasi mabigat masyado eh.
Ito pa ning, ito. Ito, itim ito. Kuha ka na itim.
Babagsak yung ano ko yan.
Oo nga, ito. Ito magaang lang, oh. Ito. Tignan mo.
Kaya dapat isa lang yan. Kasi pag pinatong ko yan,
Ito. Ito magaang to. Ito, oh.
Slide!
Ano ba ito? Blue?
blue. Blue.
Blue.
Yung gunting dyan, oh, sa may taas.
Hindi, okay na ito pa yung green.
Doon na, velvet. Ba yan, yung isa yun, oh. Ano yun,
Ay, ano, ganitong tela.
Ito.
Pink.
Ay, ganito.
Yan, pwede na yan.
Ha?
Pwede ba ito ng ano, 75? Bigay mo, 75?
Alin? Papa nagbigay, bigyan mo na daw. Alin?
Ito?
Pati nga, pas kasi mo.
2.5 lang naman, eh.
Ay, US ko te.
Ha?
US ko kasi te.
Ganitong tela kasi gusto ko. <laughs>
Oo, medyo ano yan, mataas.
US 120 kasi.
Bigay mo na, kuya. Marami pa akong bibigay. Bibigay pa ako nito.
120, 120 kasi benta ng 80. Sige, bigay ko sa'yo.
Ah, sige, sige, sige.
Ano si may-ari eh. Hindi mo na lahat ito, oh. Hindi na lang.
Hindi, 2.5 lang, kuya. Pang backdrop ko lang kasi yan.
Karamihan ginagamit sa ano to? Line, ano? Gown? Sa gown? Parang,
Sa mga inti, tawag doon? Pang-abay.
Yun na ba yun? Yung atin?
Ito rin ba yung binili natin niya una? Ito mas magaan to. Oh, bigat yan eh.
Alin?
Yun.
Oo, kapili ka na.
Ano pa man?
Okay.
Yung cream, di ba? Pati cream.
Yung cream meron na.
Ito creamer na.
Meron na rin.
Okay na. Ah, ang dami ng kanang kulay. Blue, may itim ka na eh. Anong problema?
Para isang kaihan ka, ano lang no, kabit kong magkabila.
Ha? O, lalagyan ng ano? Yung tawag yan. Lalagyan ng, papagawa natin sa sastre. Para clip lang clip. Kiklip mo lang. Nakasampay pero nakaklip siya. Asa yung pula? Ayan. Ayan, para isahan na lang. Ayan.
Pare, pare, sorry.
Saan palabas dyan, ha?